Yon mga idol, magandang gabi. Magandang buhay sa ating lahat mga idol, mga Panoli friends. So gabi na. Ang oras ngayon ay 15 minutes na lamang at alas 7 na ng gabi.
Wow.
So nandito ako sa bahay at ngayon ay nakaready na naman kami para kumain ng hapunan mga idol. So sa lahat po ng mga viewers ni Panoli, sa lahat ng mga organic subscriber, so maraming maraming salamat po sa inyo at magandang gabi dito sa bansang Pilipinas. Ewan ko dyan sa inyong lugar, sa ibang bansa, kung gabi ba dyan, kung araw, kung umaga, tanghali. So big shout out po mga idol. Kumusta na po kayo dyan sa ibang bansa, mga kababayan natin ng mga OFW. So vlog muna tayo ngayong oras na ito at oras na naman para kumain. So nandito ako sa bahay. At yan o, nakasando ako mga idol kasi ay nandito ako sa loob ng bahay.
Bibi, meron pa, Bibi.
Medyo mainit ang pakiramdam. So ang kasama ko dito ay yan si Mrs. Panoli. Ayan. Ako po siya. Ayan, si Mrs. Panoli. Ayan. Magandang gabi. Sabi magandang gabi.
Magandang gabi.
Magandang gabi po.
Wow.
Ayan. Sa mga kabisaya natin yan.
Maayong gabi eh, sa inyong tanan.
Magandang gabi sa inyong tanan, mga kabisaya natin sa ibang bansa.
Maayong gabi eh.
Sa mga OFW.
Hello mga OFW, sila Bijin. Maayong gabi sa Inday Gina dyan sa ibang bansa.
Ano bang bansa nila? Qatar? Saudi?
Saudi at Dubai.
Dubai? Yan, Dubai. Yan. At siyempre, ang kasama ko pa dito ay si Monica. Ayun, si Monica.
Hello guys.
Yun, nagliligpit siya ng yung tiniklop na nilaban kanina. At ngayon nga mga idol ay yan, nakaready na ang aming hapunan mga idol. So yan, i-share ko sa inyo yung aming kakainin ngayong hapunan. Tatlo lang kami dito. Si Lemar ay may pinuntahan pa. So hindi pa siya umuwi hanggang ngayon, simula kayo ng umaga. Kasi ay may inaabyad siya, may inaasikaso. Kakain na kami ngayon ng hapunan mga idol. So ito na, ready na ang aming hapunan ngayon mga idol. Ayan. Oh, may cellphone pa dito, kay cellphone ito. Yan kay Monica at dala-dalawa ang hawak na cellphone ni Monica.
Kanya to kay kuya.
Yan. Kasi nga ay
Hi guys, wala na akong cellphone.
oh, yan, wala na sa cellphone niya. Ginagamit ni Monica ang cellphone.
Ginagamit na guys, cellphone ko.
Nag-online din mga idol.
Sana all may magbibigay sa akin cellphone.
Yan, oh.
Magagamit ako.
Oo, yan. Ito si Monica, oh. May nire-research niya sa cellphone. Kaya, yon, laging hawak ang cellphone mga idol. At ngayon nga ay kakain na kami mga idol. Ang inaantay na lang namin ay itong rice cooker. Ang tagal maluto ng kanin. Buksan na kaya natin ito.
Hindi kayo nagsakto.
Nausok kayo. O, luto na ito.
Oh, tingnan niyo luto na.
O, luto na yan. Pwede nang kainin yan.
Baka hindi pa masyadong ini.
At ang ulam namin kaninang tanghali ay isda. At saka yun, yung pinanguha nila na sisi kahapon, yun ang inulam kaninang tanghali. Yan, si Monica at saka si Mrs.
Hindi sisi ang ulam ko ay.
Panoli. At saka ako, kumain din ako ng sisi. Hindi ko na na-vlog kanina.
Bukas naman ulit tayo, bebe.
So meron pa diyang pilipit.
Meron pa sisi ano?
Bukas lulutuin yung pilipit.
Sisi muna.
Ah, sisi na naman. Kasi ang dami ng sisi na kinuha nila. Kahit maliliit siya, pero malasa mga idol.
Nag-enjoy sa pangunguha ay.
Nag-enjoy sa pangunguha. Yan.
Oo, kaya lalo na sakit ang kamay ko naman, bebe, ito pag gaya.
Oo, ang sakit, ang sakit, ang sakit ng ganito kayo.
Ilan ba kayo nanguha kahapon?
Hindi ka sumakit ang braso. Dapat sana may tricycle tayo.
Nanguha.
Hindi mahirap maglakad. Hirap maglakad ay.
Kasi kahapon ay pagka-araw pala, malaki ang hibas. Pagkabanda mga alas 11, alas 12, doon sa dagat.
Bawang kami, bebe, ng kanin ay. Kain kami ng kanin ay. <laughs> Sarap kumain.
Nag-ihaw kayo doon?
Hindi, eh, kanin lang. May ulam kaming binaon. O, edi, paano mag-ihaw?
Ah, may baon lang.
Walang bunot.
Kasama sila dyan.
Masarap siguro mag-ihaw, bebe, doon, ano?
Yung mga kabataan dyan.
Doon na natin kakainin kaya, no? Magbaon ng kanin.
Yan.
Oo, magsaing tayo. Tapos doon natin kakaihawin, ano?
Yan, mga idol. At
Lalo naman tayong hinapon doon.
oo.
Ay, di hindi mangangain lang. Tapos uwi na. Wala ka na lalabitin.
Yan.
Sawa ka na kakakain.
O, yun. At masarap yung inihaw na sisi, mga idol.
Ihaw ay, masarap ang inihaw. Tapos, magkuha ka lang ng panggatong, ano? Di ba panggatong? Tapos ilalagay lang dun, oh.
Kaya magsisilab ka doon, magbabaga ka ng apoy doon sa hibasanan. Tapos yun, ayun, dumating na si Limar, oh.
Dito sa may ano, doon sa kinakainan ni Milin Monica sa
Yun, yan yung kuya mo.
Kuya, pasalubong ko.
puno.
Ano
Ayun.
Ba pwede doon mag ano,
yan?
Bagong dating din si Limar, oh, yan, karating lang.
mag-ihaw sisi, ano?
Saan ka pumunta?
Lima ano, pwede mag-ihaw na sisi doon ay.
Saan?
Ay, doon sa
Saan ka
Saan ba kayo?
puno, doon sa gayon, oh.
pumunta, ha?
Saan ba kayo galing?
Bibi, buto yung kasing ha.
Saan ba kayo galing, Limar?
Ante,
Ah, sa LTO.
Hindi, kuya.
May nasikaso sila sa LTO.
Yung nga buto na nga lang.
Kasi nga yan, bibi, walang pakulo.
Alright, mga idol, at kakain na kami ng hapunan.
Dali mo doon sa labi.
Yan.
Ba't dito mo nilagay?
So, ang ulam namin ay ito ay isda na yung maliliit, pinrito, bagong prito yan
Singa lang ang love ko.
Ha?
mga idol.
Singa lang ang love ko.
So, ayan, simpleng ulam. At saka ito, mayroong kikiam. At saka mayroong sausawan tuyo.
Dapat doon tayo kakain, bibi. Magbaon tayo, bibi, ng ano, kanin. Para hindi na tayo maglalabit ng sisi sa susunod.
Saan? Saan?
At saka ito, alam ba ninyo?
May panggatong naman doon. Akala ng panggatong mga tuyo-tuyo doon ay sa doongan.
Saan? Oh my.
Sando ka ng kanin.
Gawa na
Magsando ka na ng kanin.
Magdadala tayo, bibi, ng dahon.
Kaya na muna kumain, mamaya na kami.
Parang style border fight.
Dala ka lang ng kaldero.
O, ayun, mga idol.
Ayos na yan, tsaka lighter. Nakabahaw.
Hindi kaldero to, eh.
O, ayun.
Ano to? Eh, siya yung doon nga mag-iihaw.
Ayun, nag-uubad na ng sapatos.
Ay, pangit.
Karating lang ni Limar.
Lagamot tayo ng gatong doon. Walang problema sa gatong.
Oo.
Oh,
Ayan, magsandok na.
Ang ilalaga. Akala ko yung masarap yung ihaw.
Hugutin mo ng saksak niya, rice cooker. Tanggalin mo ng saksak. Yan.
Sabagay, doon gagatungan mo dalang
Dami.
Yan.
kaldero.
Ganun na ginagawa na.
Salang lang ng salang ano.
O, yan. Kumain na kayo.
Maganda nga kumain doon. Ganda hangin na, lakas ng hangin.
Alright.
Doon kami sa puno ni Monica, nakaupo-upo kami doon ay.
Lakas nga ang hangin. Kahit ngayon, lakas ng hangin sa labas.
Lakas ng hangin sa dagat ay.
Madilim na mga idol sa labas. Yan.
Di ba kayo nanguha sa doon?
Ay, hindi, nag-iiba naman ang hibas.
Tama sa labas, oh, madilim na.
Kailangan tuwing umaga ang hibas.
O yan, maliwanag pa pala. Oh.
Tapos magbaon tayo ng kakain.
Yan. Ito yung labas namin mga idol. Malakas ang hangin ngayon. So mag-alas 7 ng gabi pero walang ulan.
Ano ang hangin? Ano?
Maghapong walang ulan ngayon.
Bagyo, at pag ano, sa doon nga papuntang gagawin.
Pero ang hangin ngayong alas 7 ng gabi, yan o, parang may, parang semi-bagyo yan ay. Lamig ng hangin sa labas. Oh. Kanina ako naglabas din ay.
Saan?
Pero nandito ako ngayon sa bahay at dito muna tayo magbablog mga idol.
Papunta?
Alright.
Ha?
Yan nga lang sa dagat namin.
So yan, kain na muna kayo.
Kaya papuntang gagawin nga lang.
Diyan kami sa dagat at dati na.
Dito lang kami nakaupo. Oh, yan.
Hindi nga. Gumawin naman kayo dumaan.
Hindi kami sa gagawin dumaan. Diyan kami sa dagat ng Sugod.
Iya, kung gusto mo doon ay...
Saan kayo lumabas?
Diyan sa dagat ng Sugod.
Oh, sa gaya lang naman kami
Diyan na sa dulo?
Oo.
nangunguha ay.
Sa looban?
Oo. Diyan kami dumaan.
Alright. Ano ba ito?
Pero nung pumunta kayo,
Maganda pag...
Diyan kami dumaan sa Sugod.
Bag pala yun.
Sa Duungan.
Ba yun?
Sa doongan mo.
Duungan!
looban.
Oo.
Pag pupunta ka pas gangawin dadaan, ay isukalin doon.
Kala ko sa gangawin kayo dumaan.
Ayun. Ito.
Hindi. Wala man doon sa gangawin, masukal doon.
Alright.
At yun naman, pag nanguha kayo, papunta sugod ka rin naman nangunguhan.
Abusin ko pala ako ah. Kanina kasi nagkain ako ng sarubot.
Hindi doon ka sa sugod.
Nagsurabot kami kaninang tanghali. Hanggang ngayong gabi may surabot pa.
Dami na ko dito ba? Maganda pag, mas maganda doon magbabao ng kanin.
Alright. Magandang gabi, Pilipinas.
Sarap nga ng kain naman ni Monica, may gulay, kami ulam sa itlog.
Magandang gabi po sa lahat ng ating mga minamahal na viewers.
Tapos yung ibang sisi naman na nakatutuklap, yung kinakain ko.
Yung mga sulit kapanuli, shout out po sa inyo. Ito sa mga nagko-comment sa aking YouTube channel, big shout out sa inyo mga idol.
Wow.
Ayan.
Ay, wow.
Dito sa loob ng bahay, maliwanag. Kasi nga nandito sa loob ng bahay, ay di maliwanag.
Puro buto yan, may lamok pa.
O, ayan. Kain na. Sikap tayo dun sa lamesa. Ayun. Si Monica nakain na. Oh. Kailangan, simpleng ulam namin, no? Hapunan.
Eh di wow.
Yung isda. Tapos ay may sausawan tuyo kalamansi. Okay na yan, oh. Kakain na tayo, mga idol.
I need somebody who can love me and my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the world.
Wow.
Can I call you babe? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, oh no pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me in my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. It's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the world. Take a step forward, let me hold your hand. I can feel those places in your heart, no one else can. Let me show you love, oh no pretend. I'll be right here, baby, you know I take all the pain. Oh no, I need somebody who can love.
So yan mga idol, at magandang gabi muli sa atin lahat at tapos na kaming kumain ng hapunan. So ang oras na ngayon ay alas 7:35 na mga idol. At nandito tayo sa bahay at yan, magre-relax muna tayo mga idol. At maya-maya mga 2 oras pa at tutulog na tayo mga idol para bukas naman uli kasi bukas ay mamamasada na naman tayo mga idol. At ayan, nagpapakain pa pala kami sa aso mga idol. Yung aming alaga, pakakainin muna. Yung mga tira-tira namin pagkain mga idol. At yun, si Monica yun, naghuhugas ng plato. Ayun.
Ay, mamaya, maghuhugas muna. Baka may bibili. Mamaya natin pupunta ng pagkatapos ng
Oh, mamaya na. Si Monica naghuhugas ng plato. Yan, masipag naman maghugas ng plato yan si Monica habang nagsi-cellphone.
Mamaya yan.
Ayun, at ito. I-ready ni Mrs. Panoli yung pagkain ng aming alagang aso dun sa kabila. Dadalhan namin mga idol. So let's go mga idol. Magandang gabi muli sa atin lahat mga idol. Doon sa mga sumusubaybay, tumutugay sa aking vlog. Thank you mga idol. Magandang gabi Pilipinas. Magandang gabi mga idol. Mga sulit ka Panoli. Sa lahat ng mga doon sa mga hindi pa nakasubscribe, makikisubscribe mga idol.
Ito, nag-aabang na ang alaga ni Marie.
Doon sa mga napadala sa ating YouTube channel. So welcome kayo mga idol. Pwede niyo silipin yung aking mga video dyan. Marami tayong video na naka-upload dyan. At sana mag-enjoy kayo sa aking mga video na mga ini-upload. So pwede niyo balikan yan mga idol. At napakarami na niyan mga idol. So ang sekreto para updated kayo sa mga vlog na bago ni Panoli, I-subscribe niyo ating YouTube channel at siyempre pindutin yung bell notification para updated kayo sa lahat ng mga video ating i-upload. At siyempre makikilike at siyempre share, yan, comment. Huwag kalimutan mag-comment mga idol para malaman ko kung nasaan kang lugar mga idol. Alright, let's go mga idol. So, siyempre, maraming maraming salamat. Thank you. Thank you talaga doon sa mga hindi nag-i-skip ng patalastas sa mga video ini-upload ni Panoli. Alright, let's go mga idol. God bless, mabuhay po tayo. At sana'y walang ulan magdamag para bukas ng umaga, panibagong araw, panibagong hanap buhay, panibagong pasada, panibagong vlog si Panoli.
I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. It's only you, nobody knew I put you first.
Alright, let's go mga idol. Bye-bye, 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 bye-bye.
And for you, girl, I swear I do the world.
Let's go. Magandang gabi sa Pilipinas. Alright. Pambirang buhay.
Hi guys! Please like, share, comment, and subscribe! Panoli Official!